Kahit registered voters na tayo, kailangan pa rin nating mag-enroll for Filipino Overseas Voters. So ito yung ginagawa ko. Nagpunta lang ako sa Chrome website at dito sa search or type U R L, nilagay ko lang yung link. So i-paste mo lang siya. At after nyan, ito yung lumalabas. So pindutin mo lang itong valid I D. So may mga options dyan, Philippine passport ang pinili ko. So dito naman sa baba, may nakalagay na password.
So,
So kailangan nating maglagay ng password. So required talaga. At kapag nakapaglagay na tayo ng password, kailangan natin itong i-confirm.
ito.
So i-type natin ng pangalawang beses dito sa confirm password. So kailangan tama pagkalagay ng password at magkatugma talaga itong dalawa. At pagkatapos nyong maglagay ng password, scroll nyo lang dito sa ibaba.
At
May options kung ano ang gusto nyong gamitin sa pag-register, mobile ba or email.
may
So sa akin, ang pinipili ko email, at saka dito naman sa embassy, yung pinipili ko ang Frankfurt P C G.
so
Kasi dito naman talaga ako nakaregister. At after nyan, i-check nyo lang itong small box at itong enroll. So after inyong maklik ang enroll, ito yung lalabas. Ang Comelec ay nag-send ng O T P or one-time PIN sa email or sa mobile number.
ang
Ilagay nyo lang ang PIN at pindutin nyo ang submit.
nyo.
So pagkapindot nyo ng submit, ito ang lalabas. So kailangan nakaready na yung passport nyo or any identification document.
So
So itong dalawang steps, kailangan talaga natin itong gawin para sa pag-verify.
bas
Basahin nyo lang ito ng mabuti at i-click nyo yung start. So ito ang lalabas. So pili lang kayo at ang pinili ko ay allow this time. At i-click ulit natin itong only this time or while using the app. Kailangan talaga natin itong gawin para ma-verify kung tama ba yung picture na nasa I D at saka sa selfie video.
yung pic
So hintayin lang natin na makapasok at makakonect tayo.
so
So after mga ilang segundo, ito na yung makikita natin.
so
Nakikita natin itong simbolo ng kamera dito sa ibaba. Pag i-click natin ito, may nakikita tayong rectangle na form. So picturean lang natin itong I D or passport, pindutin lang natin itong camera at ito ang lalabas. Napaka-importante na ma-check natin kung mabasa ba yung mga information na nakalagay sa I D or passport. I-click lang natin itong continue at maghihintay tayo sa sagot para maka-next step na naman tayo. Kapag may ganito na perfect, diretso na tayo dito sa face and identity.
it
Kung ano ang nakalagay dito na instruction, sundan lang natin. Kailangan yung mukha natin mapasok dito sa may bilog na form.
at
Ito na nga, perfect yung nakalagay. So pagkatapos nito, ito naman ang lalabas. Makikita natin dito ang mga information sa I D or passport natin na ating ginagamit.
bas
Basahin nyo lang ulit at i-check kung tama ba yung mga information na nakalagay dito, kung tugma ba siya sa I D. Ang susunod naman natin gawin, i-click lang natin itong continue at dito na natin makikita kung successfully validated na tayo. So ito na yung mababasa natin. Congratulations, you are successfully validated. After nito, nag-send sila ng email kaya nag-check agad ako at ito na yung email na natanggap ko. Sana nakatulong ito sa inyo. Thank you so much for watching.